Hi guys. Maglakad-lakad tayo sa ano, gubat. Ito yung ano, sapa. Kaso lang wala na oh, natuyo na. Magkakatubig lang yan kapag ka tag-ulan na. Hinaharangan kasi nila sa taas para dun sa mga nagdidilig ng mga halaman. Kaya may mga harang, wala nang bumababa dito na tubig. Ayan, tuyo na siya. Ay, may mangga oh. Mag-ikot tayo. Daming kawayan dito sa gilid guys oh. Daming kawayan. Sinunog na rin nila yung mga damo-damo para umalis na yung mga ahas. Kaya may kubo dito. Ayun ang kubo. Ayun, wala talaga. Tuyo na talaga yung tubig guys. Wala na, puro bato na. Saan kaya pwesto nila Kuya Dagar? Ayan o. Wala na. Hanggang taas wala na. Tuyong-tuyo na yung tubig. Yung kawayan medyo paubos na rin. Ginagamit kasi nila pang gawa ng kubo. Ayan o, konti na lang. May mga tabas-tabas na yung mga kawayan dito. Ginagawa kasi nila pang ano, pang kubo. Kaya sige, lakad-lakad pa tayo kung saan tayo makarating. Baba lang tayo ah. Wala na talaga guys oh. Ay, tuyong-tuyo na yung tubig dito. Puro bato na lang oh. Dami mga ano dito, ibon. Baka may ahas. Wala na uy, hanggang dun oh.
Baka may magpakita rito ang engkanto. <laughs> Ibon. Wala na. Medyo may ano pa. Ay. Lalaki ng bato, oh. Saan kaya nanggagaling yung mga bato na to? Ayan, solid. Solid yung mga bato rito. Lakas ng hangin. Sarap tumambay dito. Kahit dito ka nga lang, oh, maglagay ka lang ng higaan mo dyan, oh. Sarap na ang tulog mo niyan. Huwag lang may lumapit na ahas. Halos kawayan yung mga gilid. Meron kayang bunga rito? May daanan pa rito. Mukhang may dumadaan pa rito, ah. Oh, mukhang may sasakyan na dumadaan dito, malaki. Parang ayan oh, hukay.
Mukhang pababa na to. Ayoko na dumaan dun. Mukhang pababa na siya. Balik na tayo guys. Puntahan natin yung kinabitan kong solar. Check ko lang kung maganda pa yung kondisyon ng ginawa natin.